Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Almo, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manonood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako at ating pangkilalanin ang idol ng masang Pilipino, ang tagapagtanggol ng mga naaapi, walang iba kundi si Idol Raffy Tulfo. Raffy Tulfo. Filipinong mamahahayag si Rafael Teshiba Tulfo, ipinanganak noong ikalabindalawa ng Marso taong isang libo siyam na raan at animnapu, mas kilala bilang Raffy Tulfo o Idol Raffy, ay isang politiko, broadcast journalist, at media personality na kasalukuyang nagsisilbi bilang isang senador ng Pilipinas at miyembro ng Senate Electoral Tribunal. Ang kanyang mga gawain ay nakatuon sa mga isyu ng gobyerno at pribadong sektor, at siya ang pinakakilalang host ng matagal ng programa sa radyo na Wanted sa Radyo, at ang dating anchor ng Aksyon sa Tanghali mula twenty fourteen hanggang twenty twenty na nagtatampok ng segment na Ipa-Raffy Tulfo Mo. Ang kanyang YouTube channel na Raffy Tulfo in Action, na nagtatampok ng mga video mula sa parehong mga programa, ay ang ikatlong pinakamaraming subscribers na Filipino YouTube channel as of two thousand twenty-one. Maagang buhay. Si Raffy Tulfo ay ipinanganak bilang Rafael Teshiba Tulfo sa Quezon City noong ikalabindalawa ng Marso taong isang libo siyam na raan at animnapu. Siya ay anak ni Ramon Tulfo Senior, isang colonel sa Philippine Constabulary, at ni Caridad Teshiba Tulfo, isang may bahay. Siya ay pangwalong anak sa sampung magkakapatid, kabilang sina Ramon, Ben, at Erwin na mga broadcaster, at dating tourism secretary na si Juan de Corazon Teo. Edukasyon. Dahil hindi natapos ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo, nag-ikot si Tulfo sa iba't ibang mga unibersidad at kinuha ang ilang kurso tulad ng ekonomiya, political science, agribusiness at commerce, ngunit hindi niya ito natapos bago siya naging isang mamamahayag. Nagawa at mga tagumpay na kamit ni T V five News anchor Raffy Tulfo ang Excellence in Broadcasting Lifetime Achievement Award mula sa Philippine Movie Press Club, P M P C, dahil sa kanyang natatanging kontribusyon sa broadcast industry. Ito ay ibinibigay sa mga matagal ng journalist sa news at public affairs. Ito ay naibigay na rin sa mga kilalang journalist tulad ni Luchi Cruz Valdez, Maria Ressa, Noli De Castro, Jessica Soho, Mel Tiangco, at iba pa.
Nakuha ni Tulfo ang parangal sa thirty-fifth P M P C Star Awards for Television sa Winford Manila Resort and Casino noong January twenty-eight, twenty twenty-three. Nakatanggap din ng Ading Fernando Lifetime Achievement Award si Connie Angeles, Senior Assistant Vice President at Executive Director para sa Health ng S M Foundation, Incorporated. Sa mahigit dalawampung taon ng kanyang public service, isa si Tulfo sa mga kinikilalang broadcast personalities ng T V five dahil sa kanyang mga programa tulad ng Frontline Pilipinas, Aksyon Weekend, Aksyon sa Tanghali, Idol in Action, at Wanted sa Radyo. Nagawa ni Tulfo na magtayo ng sariling pangalan sa public service sa larangan ng broadcasting dahil sa kanyang malakas at walang takot na personalidad, kasama ang kanyang mabilis na pag-iisip at matapang na hangarin na magbigay ng agarang tulong sa mga taong humihingi ng tulong mula sa mga panlipunang at sibil na injustices. Nakakuha siya ng tiwala ng mga Pilipino at tinawag siya bilang hari ng public service. Politiko. Noong ikalawa ng Oktubre taong dalawang libo't dalawamput isa, nag-file si Tulfo ng kanyang Certificate of Candidacy bilang isang independent candidate para sa twenty twenty-two senatorial election. Noong ikawalo ng Pebrero taong dalawang libo't dalawamput dalawa, sumali siya sa senatorial slate ni presidential candidate Manny Pacquiao. Kaso laban sa pagkakakandidatura. Ang disqualification case ay ang legal na proseso ng pagpapawalang bisa ng isang kandidato sa isang halalan dahil sa mga rason tulad ng hindi pagkakaroon ng tamang kwalipikasyon o kwalipikasyon na nabago, paglabag sa mga batas ng eleksyon, o iba pang mga rason na nakasaad sa batas. Sa kaso ng disqualification, ang isang kandidato ay maaaring mawala sa balota at hindi maaaring lumaban sa halalan. Ito ay isang mahalagang aspeto ng sistema ng eleksyon upang mapanatili ang integridad ng halalan at tiyaking ang mga kandidato ay mayroong kwalipikasyon at sumusunod sa mga regulasyon ng eleksyon. Isang disqualification case ang naihain laban kay Raffy Tulfo. Kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update, i-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?